Alright mga kapatid, panoorin po muna natin to, no? Uh, update po tayo sa kalagayan dyan po sa nagaganap na rally dyan sa Luneta. Marami, marami-rami, di ba mga kapatid? Madami-dami din yan, ha? Ngayon, ano ba ipinaglalaban nyo? Ah, parang may nakita kasi ako doon, uh, Duterte resign. Tapos yung Marcos ayaw. Wow! Okay, ayan po ang ating panonoodin mga kapatid. Asan na ba yung aking ano? Ayan. Ah, nilangaw ang rally. Sara Ilaga at Perci Cendaña nagkalat sa rally. Nanawagan sila kay Marcos Junior <laughs> O, ito na. Panoorin na ho natin ang sabay-sabay. Galing yan sa P H Update. Nasa description yan. I-subscribe niyan dahil nag-aatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas kung mahal. Here we go!
Taong bayan naman.
So, what are your, what's your message to the people na baka nako-confuse kung alin ba yung papanigan namin call?
Hmm.
Saan ba kami pupunta? Bakit hindi pare-pareho?
So panawagan natin sa Marcos administration, step up naman.
Oh.
Totohanin niyo yung pangako niyo. Hindi puro mga press release at mga press statement. Kinakailangan may makulong na big fish. Pangalawa,
Na, na, naririnig niyo ba sinasabi nitong balik ko ang bibig na to?
Balik ko yung bibig.
Anak, Petrang Karapatan, nananawagan ho siya doon sa tinuturong mastermind noong napag-utusang mag-insert sa budget.
<laughs>
Nako, dito sa video na to, makikibalita ho tayo kung ano na nga ba ang kaganapan dito sa pagrarally nitong mga makakaliwa at pinklawan. Pero bago yan, isang like at isang subscribe, masaya na ho tayo dyan. Sa mga gusto sumali sa ating community, yung join button nandyan lang ho sa baba. Ayun na nga mga kababayan, pampalubag loob ha, pampalubag loob. Ito ika nga kung gusto nyo magkasya, yung limang daang pisong uh, rekomendasyon ng D T I para sa Noche Buena ng bawat isang Pilipino.
Ah.
Ito mga kababayan, eh, pwede naman pala ha, pwede pala yan. Natuwa lang ako dito kay Sir, approve. Ang ganda nitong ideya na to, pero ano ito ha, content lang ito, huwag niyong gagayahin. Maganda yung ideya pero huwag niyong gagayahin. Baka anak ng tokwa, mahirap na. Baka mag Noche Buena ho kayo, eh, hindi sa bahay, no? Eh, panoorin ho natin mga kababayan.
five hundred pesos.
Hmm.
Ah, kasi siyempre mga eksperto yung mga yan kuno eh.
Ayan na, oh.
O, yung five hundred yan, gawan mo ng paraan na may pang Noche Buena tayo ngayon.
Oh. Gawan mo ng paraan.
Ha?
Iyan, oh.
When you have the perfect response in your head, but your fingers
Ay, nag-ads!
Gawan mo ng paraan doon yung five hundred.
Balikan na lang natin.
Game, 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 game.
Ikaw na bahala dumiskarte dyan. Basta pang Noche Buena, five hundred ha? O, ang dami nyo na.
Ayan, ayan. Oh, she? Oh.
O, ano mga nabili mo sa five hundred?
Oh.
Eh, lahat na nabili ko ha. Oo.
Oh, yan. Grabe, oh.
O, o, uy, uy, uy.
May, ano yung shell yun? Shell, oh. Uy, ang dami, oh. Meron pa yung spaghetti sauce yan, ha.
Oh.
Sauce yan, oh. Oh. Ang dami, oh.
Totoo pala sabi ng ano, D T I.
Ayos, oh.
Dami mo nabili.
D T I, oh. Oh, may mayonnaise pa, oh.
five hundred lang lahat to, gaba.
Oh.
O, edi, kasya pala yung five hundred pesos. Ang dami nabili, oh, mga kapatid, oh.
<laughs> Uy.
Yung salad yan, oh.
Marami ka na lang mabibili sa five hundred kapag kasama mo ng nakaw.
Uy.
<laughs>
<laughs> Palakpakan! Palakpakan ho natin. Yan ang ika nga mga, yan ang mga malulupit, di ba? Anak ng toko, pero huwag niyong gagawin yan. Masama
Ah, content lang naman yan eh, no? So parang ang pahiwatig para sa akin nitong video na yan, hindi kakasya yung five hundred pesos. Unless <laughs> inanakaw mo. Tama ba yung unless?
kung magnakaw. Pero itong si Sir, eh, baka, baka pagalitan siya kay boss eh. Di ba?
Oo.
Mga eksperto nga naman na nagrekomenda na pwedeng ano, pwede, pwedeng, pwede ang Noche Buena na yan.
Hmm.
Pwede naman daw. Ay, yung limandaan na yan, pang Noche Buena.
Oo.
Basta, uh, samahan mo ng nakaw. <laughs> Pag Noche Buena ko kayo sa kulungan.
Alam nyo, minsan, na, madalas, kamakamot ulo na lang ako sa mga ginagawa ngayon ng gobyerno natin. No? Kakaiba. Ngayon lang talaga nangyari ito, mga kaibigan, sa ating uh, Pilipinas kong mahal, na itong gobyerno para sa akin, ano, nakakatawa, nakakatawa. Hindi sa, hindi sa ayaw mo, hindi sa bitter ka, hindi ganun eh. Kasi dati naman nating sinuportahan yan eh. UniTeam, kayo nga binoto nyo rin eh. Diba? Kaso may nakikita kasi tayong mali. Hindi na maganda yung nangyayari ngayon.
Huwag niyo gagayahin yan, ha. Yun na nga mga kababayan, rekta na ho tayo sa mga kaganapan dyan sa ginaganap na uh, rally sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw na to. Mga ano ito, karamihan dito, mga, meron na naman totoo yung mga pinaglalaban dyan, especially yung mga uh, supporter ni Bongbong Marcos.
Eto na.
Totoo yung pinaglalaban na ng mga yan. No, bayad yung mga yan eh.
Oo. <laughs>
Kaya solidong-solido ho yung mga yan. Ito, ito,
Kaya pala totoo yung pinaglalaban nila. Kasi bayad, ganun ba yun? <laughs> Pupunta sila dyan kasi nga bayad eh, sa daming budget naman eh. Kung totoo lahat yung sinasabi ni Zaldy Co, alam nyo, kaya yung punuin yan, yung, yung Araneta, ay Araneta, yung Luneta na yan. Kayang-kayang punuin yan. Sa daming, naku, bigyan mo lang ng kahit tagi isang libo yan eh. Di ba? Kayang-kayang punuin yan, mga kapatid.
ito, panoorin mo natin to. Ito mga kababayan, nagkaroon ng uh, kaunting komosyon nung uh, gusto atang ipasok itong mga tambol na to.
Oh.
Panoorin natin game.
Ano yan?
Oh.
Ano yan?
Oo. Pagka talaga.
P H update. Zoom lang namin ha.
Oh.
Sinasabi nila, kakampi nila ang masa.
Pagka talaga trumabaho itong mga ano na to, makakaliwa eh.
Pero, anong ginagawa nila, di ba?
Oh, ano?
Pagtugtog lang ng mga bata.
Oh.
Pagpadaan ng tambol, pinagbabawal nila.
Oh.
Layo-layo pa ng
Makipagbalyahan ka, Brad. Makipagbalyahan ka sa mga pulis. <laughs>
Tarlac, Tarlac, tumutugtog lang ang mga bata dito, no?
Oh. Oh.
Pero anong ginagawa nila? Bawal daw.
Oh. Bawal.
Bawal
Oh, eh, eh, tignan niyo ako kaibahan. Noong mga Duterte supporter dito sa mga... <laughs>
So, base sa aking hinala, eh alam naman natin, may nakita tayo, puro, puro kakampit, di ba? Eh di, walang Duterte dito. Kasi kung mag-rally tong mga, oh, hindi pa yata rally dito eh.
Hindi natin malaman kung saan nanggaling itong mga to.
daw, pero ayaw.
Oh.
Kampi daw sila sa mga masa, kampi daw natin sila.
Oh.
Pero
Kampi nyo talaga yan kay John Vic Remulla yan eh. Nandiyan ba si John Vic ngayon? Masarap tulog ni John Vic.
Ay, wala.
napakalinaw na ginagawa nila, no?
Hmm.
Bakit ina-allow na yung korupsyon?
Sinusuppress nila ang mga bata para i-express kung ano
Oh. Makipagbalyahan ka, Brad.
nararamdaman nila towards the corruption.
Ano pong grupo dapat yung magtatambol, sir?
Tigas ka eh. Oh.
Tambol Bayan po,
Tambol Bayan.
Tambol Bayan.
Tambol Bayan.
Ano po ba dapat yung gagawin niyo po dito i-set up?
Ito ay busking ng mga bata na first time na makapunta sa Luneta.
Basking lang. First time lang. Bata, high, high school students, elementary school, college.
Mga, anong, ano to?
Ah, sa, sa college, under
Sa kaya pinulot yung mga yan.
Hala.
Ito, itong mukha na to. Eh, yung mga ganyang klaseng mukha, mga estudyante, layuan nyo yan ha. Kailalapit sa mga ganyan.
Okay, sige po, tabi po kayo.
Oh.
Para, para lahat po may kuha, ayos po tayo, no? Para lahat po may
Ayan, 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 tabi, tabi, tabi.
So ito mga first time pa lang nilang magtambol. So sinasabi ba rito first time pa lang nilang mag-rally?
Ah, sa totoo lang po, ako po, nandito lang po ako dahil seventy years old po yung tatay ko.
Tabi, tabi, tabi kayo.
Mula pa po nung dekada nila, no? Meron na pong nangyayaring ganito.
Oo.
Oh.
Pinipigilan po tayo for self-expression. Artist po yung
Self-expression. Oh, hindi naman.
Pwede nyo bang sabihin kung sino nagpipigil sa inyo dyan? Ano ba pinaglalaban nyo dyan? Kayo po ba maka Duterte o B B M?
Nung kami nagrally, wala namang problema eh. Kayo lang naman, dami nyo kasing kaik-ikan eh.
<laughs>
Salita na, bilisan na tapos uwian na.
Ah.
Anak ng toko, anong nag nagrally yung mga Duterte supporter, binaboy nyo, mga walang kaya kayo. Yung talaga lihitimo pinaglalaban kayo. Kung, kung totoo man lihitimo, edi palakpakan. Pero kung nagpabulag lang kayo sa propaganda ng mga makakaliwa at mga dilawan, eh sorry na lang sa inyo. Wala kayong matatanggap na respeto dito sa P H F D.
Yes.
tatay ko. Ang ginagawa lang po niya, gumagawa lang po siya ng mga effigy, mga art materials niya para
Oh. Ah, tagagawa pala ng F E G yung tatay niya, yung sinusunog. Ayos.
Ah.
Oh.
makapag-protest. Ngayon, andito po kami ngayon.
Oh.
Para tumugtog lang.
Ipatato mo, madam. Ipatato mo.
Busking para ibigay yung mga mensahe
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Di ba? Kung ayaw nyo sumama doon sa mga rally na mga uh, nagrally noong uh, nagdaang araw, ah, yung mga, uh, mga D D S tsaka mga I N C, huwag na kayo magsalita. Pero ang dami nyo kaekikan eh. O ngayon, ang gawin nyo, ipatato nyo.
ng mga batang yan. Naglalit na rin sa korupsyon na to. Hindi
O para sa mga pulis ha, maya-maya mag magkakabalyahan na dyan. Yan, yan, yan talaga ma ma mga ma magugulo yung mga yan. Pero pagka Duterte supporter nagrally, pagka sinabing hanggang dyan, hanggang dyan lang.
Yari yan pagdating ng hapon.
Walang ano, walang hindi matitigas ang ulo. Pero mamaya niyan mga kababayan, makakita kayo ng batuhan, balyahan, yan ang ano nila eh.
Hala.
Yan ang ika nga, dessert ng mga yan.
Ah. Tapos ano, isisisi na naman nila sa Duterte. Pag nagkataon, nagkagulo-gulo, no? Kagagawa na naman to ng mga Duterte.
kami papayag na ganyan. Kayo ba pumapayag ba kayo? Hindi ako makapaniwala na yung mga
Ipatato mo, madam.
<laughs> Ipatato mo.
binabayaran natin mga pulis na yan,
Sa ayaw sa gusto nyo, matatapos ang administrasyon nitong si Bangag.
eh pinipigilan tayo, di ba? Hindi ako makakapayag. Kaya kung kayo pumapayag at kayo hindi pagalit,
Kanino bang kampo kasi yan, no?
When it comes to getting
Ay, skip ko muna to mga kapatid. Ibabalik ko naman to pagkatapos. Ipi-play ko ng mahaba. Here we go.
Ano, paano hindi matatapos? Anak ng tokwa, lumabas na si Zaldy Co. Ah, lumabas na si Imee Marcos.
<laughs>
Eh, ayaw pa rin magkaisa ng sambayan ng Pilipino na tanggalin na. Eh, kaso pagka si V P Sara hindi nagnakaw, si V P Sara hindi adik. Ba bakit sinasama si V P Sara?
Oo.
Kaya wala akong mangyayari dito. Pagka hindi nagkaisa sambayan ng Pilipino sa iisang adikain, na ayusin ang administrasyon at, at naayusin itong bansa na to at sundin natin yung line of succession, hindi, walang, walang maayos na usapan na mangyayari dito.
Correct.
Kaya nga, swerte itong si Marcos Junior
Alam nyo, nagkataon kasi nung panahon po ng, ni dating Marcos, ang talagang gusto nilang maupo noon si yung Dilawan. So, wala namang ibang malakas noon kundi yung Dilawan. So, yun lang yung pinakapag-asa para po maayos yung Pilipinas noon. Yun yung nakikita nilang pag-asa. So, walang kalaban, walang kahit na sino. Ngayon kasi nasubukan na yung Aquino eh. Wala namang kasi eh. Wala namang magandang nangyari. Puro rebulto lang ngayon na itayo eh. Kung merong mang iba, ewan. Pero lumaki kasi akong tingin ko dyan, ano eh, kakampi yan ng mga makakaliwang grupo eh. Yun lang sa akin, ano, tsaka wala akong nakita talagang, sabi niya pa nun, pagka hindi natapos, ipapasagasa sa tren. Yung naalala niyo yon? Paano kung walang hangin? Yung ganon, yung windmill, ay windmill, ano ba yun? Basta yun, yung umiikot. Ano eh, kung ano-ano mga rin, kung ano-ano rin yung mga pinagsasabi, tsaka yung sa S A P forty-four. Parang, ang, para sa akin, ang lamig. Basta marami pang iba. Ngayon, nagkaroon na kasi ng pag-asa yung mga sambayan ng Pilipino nung nakita ho nilang namumuno ang mga Duterte, mga Duterte. So, real talk.
Ayaw nyo man sa Duterte, kayo-kayo lang yan. Bahala kayo sa buhay nyo. Mas marami kaming nagmamahal sa mga Duterte kasi naramdaman namin may ginagawa eh. Hindi ho katulad ninyo. Yung sa administrasyon nyo, ano ba? Ano ba pinaglalaban nito? Ano ba to? Maka Duterte ba to o maka B B M ba to? Tingnan nga muna natin ano.
Ayaw ng mga, mga makakaliwa at mga pinklawan itong si V P Sara, pero kung ito,
Oo. Kasi, yun nga no, pagka nawala si B B M, eh, Duterte ang papalit. Kaya sila, ayaw ho nilang manawagan ng Marcos resign. Bakit? Ba't man nila ipapanawagan yun? Di ba? Eh, pag naupo si V P Sara, wala na. Finish na sila, di ba? O, tuloy tayo.
eh gusto ng mga makakaliwa at mga pinklawan at dilawan, tapos na usapan.
Ah, ito na yon.
Well, nakapagtambol naman pala eh.
Naiintindihan kaya ng mga batang ito kung ba't sila nandiyan dyan? Ano ba? Para tumaas yung grade nila? Kailangan umattend sila, mas may plus sila pag uh, magagaganyan sila. Alam ba nila yung kanilang ginagawa na para sa bayan ba talaga yan? O paano sila napagsalitaan ng mga tao? May nakausap kasi ako nun sa ano eh, random people na online din eh, na bata pa lang siya pero gusto niya na yung mga dilawan. Kasi yung mga dilawan daw, pag-asa ng bayan, et cetera, et cetera. Siguro naambunan sila ng mga salita na ito lang. Wala, wala silang naririnig na sa mga Duterte. Ah, kumbaga ang naririnig lang nila sa mga Duterte, masama ang Duterte, alam mo yun mga bias media. Yung mga estudyante, saan ba manunood yan? Baka sa T V lang, tsaka sa YouTube. Ang problema, ay yung mga napapakinggan ho nila, eh baka puro taga-kabila lang. Kaya at tulad niyan, yan po yung bunga. Ako, alam nyo, hanggat maaari, alamin nyo muna bago, bago kayo kumampi. Depende na lang talaga kasi pag may kapalit yan eh. Pwedeng pera, pwedeng grade, grade nila, baka mas tumaas yan. Siguro lang ha, base lang to sa aking opinion. Pero kung yung pinaglalaban ninyo, eh mali, sayang ho yung pagbibilad nyo dyan sa araw.
Wow. Ba, maganda, magaling itong mga to. Ba, may bitaw.
Lipat na natin ha.
Ngayon, kung hinarang ngayon ng malaki, ganun talaga buhay.
Eh, walang, yung sasakyan tuloy pa rin eh. So ano yung message sa mga tao na will they be safe here?
Rappler pala to.
What's, what's gonna be the setup?
Bahain po natin ang Luneta. Kapag tayo marami na, hindi tayo mapipigilan ng kahit anong sasakyan, kahit ilang pulis.
Oh. Oh, yan ang problema. Oh, lumalabas yung pagiging komunista. Oh. Pero noong mga I N C, hindi. Pagka sinabing hanggang dito lang, hanggang dito lang. Hindi tayo pwede lumabas. Pagka sinabing mga D D S hanggang dito lang, hanggang dito lang. Pero kayo, hindi mapipigilan kasi marami na. Anak ng tokwa, utak na utak komunista.
<laughs> Wala talaga to mga to. Siguro hanggang dito na lamang tayo mga kapatid. Wala, akala ko D D S yung mga nagrarally. Eh, puro karamihan ata dyan, puro kakampwet. Wala tayong magagawa. Ibigay muna natin sa kanila kung anong ipinaglalaban nila. Eh di magrally sila. Kung dumami sila, nawa. Kung ipinaglalaban ninyo, eh maayos yung ginagawa ni Marcos, sana nga. Pero kung makakakita kami dyan ng mga Duterte resign, aba, ang kikitid ho ng utak ninyo. Bilyon-bilyon ho ang nawawalang pondo sa ating administrasyon na alam nyo naman kung sino ang pumirma, pero Duterte resign pa rin kayo. Napakatindi. Ang galing talaga ninyong mag-isip. Isa kayong mga anga-anga.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.